Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kanselahin mo muna ang iyong mga pakikipag-usap, at sa pamilya ka muna dapat para mas magiging masaya ang iyong mga magagawa sa tahanan para sa pamilya, at sa iyong pera ay huwag ka magbibigay ng pera sa pamangkin at ibang kamag-anak, dahil sila ang magdadala ng ikakagastos sa iyo ng mabilisang gastos kung sila ay iyong mabibigyan. Ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig kung ikaw ay papasok, ang dapat mong gawin, ay mas maaga lang na makapasok, dahil para makakuha ka naman ng buenas sa mga kayang magagawa sa hanap buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number eight, number twenty-five at number ten. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mas naaayon pa ang ugali mong maselan na matahimik. Ngayong araw, sa mga makakausap para walang makagawa sa iyo ng ikakalungkot mo, dahil may senyales pa na kinukuha lang ang iyong tiwala para makuhanan ka ng pera, sa pamilya mo ang iyong mabigyan ng pera, nang mapasigla mo ang kanilang buhay, at makapag-isip na papano kayo makakagawa ng ibang other income, at ngayong araw ay masaya ang makapunta kayo ng iyong minamahal, sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa inyo ng magandang kalusugan, at gabay ng katalinuhan sa mga gagawin, sa buong linggo ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, kung mayroon kang pasok ngayong araw ang pahiwatig, ay mayroon kang mahinang enerhiya, piliin mo ang mga gawain na naaayon sa iyong kakayahan lang, para makaiwas ka na mapag-alitan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold, number eleven, number twenty-five at number sixteen. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may planong gagawin na kasiyahan, gawin mo dahil magbibigay ng kasiyahan sa bawat isa, at lalong gaganda ang bonding para sumigla ang mga kaisipan ng mga katalinuhan. Basta huwag kang gagawa na magbisita ng ibang tao, mas maganda ay kung kayo-kayo lang talaga ng pamilya, at kung may deal ka pa ngayong araw, pag may gagawin na pirmahan, ay huwag mo nang pakawalan dahil senyales na magandang pag-asenso ang magagawa. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyon pera, kung mayroon kang ekstrang ipong pera dahil linggo naman, ay iyong bigyan ang magulang at minamahal para lalong sumigla ang grasya ng pagkakaperahan sa inyong tahanan, at anak na may asawa, nang mabigyan mo ng swerte sa mga gagawin nila ng pagkakakitaan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color silver, number twenty-four, number ten at number thirty-two. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may bibisita sa iyo, na mga dati ng kaibigan, mas mainam na kausapin mo lang ng sandali, dahil kung magtatagal kayo mag-uusap, ay gastos at abala sa iyong pamilya, at makukuhanan kayo ng oras na mga swerte. Ang maging unahin ang pamilya ang naaayon kaysa mga kaibigan, at gastos lang ang dinadala sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay mas bigyan mo talaga ng mahabang oras ang pamilya, nang mag-alisa ng negatibong enerhiya na nakuha ng pamilya sa mga ginawa at nakausap nila at nang mapalitan ng grasya ng swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kung may extra kang ipon talaga, ay bigyan mo ang anak na may asawa, nang mabigyan mo siya ng buenas mong pera, para siya ay magabayan ng swerte sa pagkakaperahan, at sa ibang pera ay syempre bigyan ang minamahal, nang tuloy-tuloy ang good vibes sa tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number twenty, number eleven at number twenty-seven. Leo, ang pahiwatig ay may makakadating sa iyo na naaayon na balita na magpapasaya sa inyong pamilya, at kung dumating ay ipagdasal ang paggawa ng pasasalamat, nang laging may gabay sila na tulungan kang lagi, at may kahinaan ang iyong enerhiya ng kabaitan ngayong araw. Umiwas ka muna sa pagtulong para walang makakuha ng iyong mga swerte sa buhay, at mas maganda na may mahaba kang oras sa pamilya, nang mabigyan ang tahanan ng good energy ng swerte sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ang magpalabas ka ng pera sa pamangkin at pinsan, nang hindi ka madalaw ng mabilisang gastusan, ang minamahal mo lang ang dapat na iyong mabigyan kung may ekstrang pera. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang masayang pag-uusap pag oras ng pagkain, ay lalong gaganda ang pagmamahalan sa buhay pamilya at magagabayan na laging aalagaan ang bawat kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red, number twenty-six, number nineteen at number thirty-six. Virgo, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, ay maging maunawain ka pa sa iyong pasensya, at matyaga pa sa mga ginagawa mo na plano, kung sa gagawin na hanap buhay na para sa pamilya, dahil sa matyaga mong ugali ay magagawa mo rin ng maayos sa hinaharap ang pahiwatig, at sa pera ay maging masinop ka ngayong araw, bawal sa iyo ang magpautang sa ibang tao, nang wala kang makuha na kagalit na tao sa hinaharap.
At kung magagawa mo na makakapunta sa bahay ng Diyos, ay mainam nang mabigyan ka ng mas maraming good energy sa buhay at sa kalusugan ng pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig at maging-maging mahaba ang iyong pasensya, dahil kung ikaw ay maiinis, ay doon mag-uumpisa ang grade na mabigyan ng pagbaba ang pahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number twenty-nine, number ten at number thirty-one. Libra, may mahina kang enerhiya sa mga makakausap. Kahit anong klase ng kasarian dapat na laging may isipan kang matalino para hindi masira ang iyong araw sa mga dapat na gagawin at makakausap, at kung may hihilingin ang anak o minamahal, ngayong araw mas mainam na iyong pagbigyan kung para sa pamilya, pero kung gastos sa ibang bagay ay pag-isipan mo pang mabuti, para walang maging suliranin sa pera ang pamilya ang pahiwatig, at huwag kang gagawa ng mainit na damdamin o magalit ngayong araw dahil magbibigay sa iyo ng negatibong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at magbigay ng pera sa pamangkin, at pinsan nang makaiwas ka sa biglaang mga gastusan. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ang maging maunawain ka ngayong araw ay pag-unlad ng iyong tahanan, dahil sa walang mga nagagawang pag-aaway para sa pamilya. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color silver, number ten, number twenty-five at number eighteen. Scorpio, ngayong araw ay okay naman ang iyong aura kaya mamimili ka lang ng iyong gustong gagawin, kung may pagkakataon kang kumita ng pera, at huwag ka nang makipag-usap kahit pa sa mga kamag-anak muna ngayong araw ng matagal, dahil magagastusan lang sa kanila ang pahiwatig.
Sa iyong pera ngayong araw ay pagsisinop ng husto ng iyong pera, nang makaiwas ka sa mga pwedeng makakaaway na tao, sa hinaharap ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay pag-iingat ang pahiwatig ng iyong gabay, sa mga kilala mong kasama sa trabaho, na mahilig magsinungaling, o magkunwari kung may pasok ng makaiwas ka sa problema. Sa pagmamahalan, ay maging maunawain lang para ang gabay sa tahanan, ay maging masaya na alagaan ang bawat kalusugan ng pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number ten, number thirty-four at number seventeen. Sagittarius, kung may dapat kang gawin sa tahanan para sa pamilya, ay dapat mong unahin para maging mas masaya ang buhay pamilya. Sa iyong pera ay una ang pamilya. Walang pagpapautang sa ibang tao nang walang mawala na swerteng pera sa pamilya, at kung may gagawin na pamamasyal ay gawin nang mawala ang mga bad energy sa bawat katawan, ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay maganda ang maging matahimik ngayong araw na madali kang kausapin ng mga kapamilya, nang mas magandang good vibes ang mamamahay sa iyong tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty, number thirty-six at number five. Capricorn, ngayong araw dapat ay mag-ingat ka sa pagtitiwala, kung gagawa ka pa ng pakikipag-usap, para ang iyong araw ay hindi makakuha ng kalungkutan ang pahiwatig. Kung dumalaw ang kapatid o kamag-anak para sa pagnenegosyo, ay mag-usap kayo ng laging magkakaunawaan, para makagawa kayo ng other income sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat sa miyembro, may kahinaan ang kanilang mga swerte ngayong araw, pwede silang mabigyan ng problem sa pupuntahan at pakikipag-usap, mas mainam na sabihan mo sila na laging mag-ingat.
May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number seventeen, number thirty-four at number ten. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ang dapat kung may schedule ka na kakausapin, maaga ka lang sa dapat nakausap nang maging masigla naman ang iyong araw, at iyong tapusin na kagad para mas maraming oras sa pamilya. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maging masinop sa buong araw, walang pagpapautang sa ibang tao nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Sa pamilya lagi ang dapat na uunahin para laging may swerte sa tahanan ng pera. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red, number ten, number twenty-five at number sixteen. Pisces, ngayong araw ay gawin na kanselahi muna ang mga usapan, dahil kung makapagbibigay ka ng pagtitiwala sa kanila, ay walang senyales na magiging maayos ang lahat, at sa pera ay pwede na may magbayad na sa iyo ng utang na loob, na masasabing tulong financial na magpapasaya sa pamilya, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay normal na araw ang pahiwatig, maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, at makakatapos ka ng maayos, magagawa na pag-unlad sa iyo ngayong araw, sa hanap buhay dahil nakapagbigay ka ng kasiyahan, sa mga boss ang pahiwatig ng gabay, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty, number fifteen at number twenty-six.